Hi guys! Good morning! Good morning! So mga pangga, finally I'm here again in front of you, Chares. So guys, today's morning mga guys is very happy po talaga ang inyong Ma'am Shandera. Why? Kasi pumasok na yung sahod natin sa YT. Hindi ko na lang siya banggitin buo mga pangga kasi baka mapalo tayo ni Lolo Met. So ayan, pumasok na siya guys sa mismong bank account natin. So when I woke up this morning mga pangga, hindi ko ina-expect na meron palang blessings. Kaya ayun, kasi nakalimutan ko 21 to 26 pala yung sahuran nila. So ngayon guys, inano ko yung kasamahan ko sa bahay, sabi ko, nagsisend ba kayo ng pera? Sabi niya, hindi naman. So ayun, chine-check ko yung email ko mga pangga. So ayan guys, meron pa email si YouTube. Ayan, email, ayan. So ito naman ang proof guys. Oh, hindi yan kawang gawa guys ha. Hindi yan kawang gawa. Talagang galing yan sa bank. So ayan. I'm very grateful sa mga tao nga naa gyud permi nakasuporta nako bisan pa og dili mga pure-hearted ang ilang pagsuporta, as long as naa sila nako. So salamat kay guys kay dili jud tungod ninyo dili po ko makasweldo, di ba? Ang sa akin lang naman guys is ginawa ko tong video na to guys for you to inspired kasi this is the first time na sumasahod talaga tayo sa YT. So hindi naman to sa pagmamayabang guys, ha? Lagi ko talaga ipaalala sa inyo na hindi ko po to ipagmamayabang. So this is the first salary mga pangga. So hindi na ako mag-upload ng mga video na regarding sa sahod ko because ito lang talaga ang ginano ko sa inyo na sumasahod ako ng ganito for the first time para ma-inspired ko kayo mga pangga. So dapat kayo maniwala kayo sa sarili ninyong kakayahan. Lahat tayo may iba't ibang talento. I-develop na lang ninyo po yan mga pangga. So huwag kayong mahiya sa social media kung gusto niyo talagang kumikita. Hayaan niyo yung mga sinasabi ng ibang mga tao kasi hindi yan magbabayad ng mga bills ninyo. Ayan lang po ang lagi ninyong tatandaan. So kung meron kayong ano, dapat yung mindset niyo mga pangga is dapat nag-crave kayo sa income. Ayan, mga nag-crave kayo sa mga paano ba ako kumikita, paano ba ako magka-extra income, ganun. Kung hindi naman sapat yung sahod niyo, gagawa kayo ng way na makahanap kayo ng extra income na makapag-contribute kayo sa family ninyo or makapag-contribute kayo sa mga needs and expense. Ayan mga pangga, thank you sa mga tao nga naa permi nako behind this A special mention ko si Sir V Vlog ito. Kasi siya talaga ang nagbigay ng mga idea sa akin guys kung paano ako matuto sa pagiging content creator dito sa mundo ng social media. Ayan, siya talaga ang nag-push sa akin na ma'am, kaya mo yan, ma'am, mag-upload ka ma'am, dapat ganito ma'am. So I'm so very grateful na meron akong nakilalang tao na ganyan. So sir, thank you very much. Credit ko sa'yo yan lahat. So sana magpatuloy ka sa ibang tao, hindi lang sa akin. And thank you kasi naging instrumento ka sa lahat ng mga bagay. Like this. So, and thank you Lord for all the blessings. Kasi kung hindi dahil kay Lord, hindi tayo maabot sa ganito. So, thank you all. Bye-bye and see you again.